Tignan nyo naman, simot. Ito na yung order natin mga sis. At anghang. Hello, hello! Good day mga sisi! May kakainan tayong ramen ngayon mga sis. Yung ramen niya mura lang. ninety-nine pesos ata meron na kayong ramen. Tapos yung ibang ano, dishes nila doon, mura lang din mga sis. Hindi siya <laughs> masyadong pricey sa luluharin nyo. Sakto naman umuulan ngayon. Tara na, mag-ramen tayo mga sis. Dito tayo sa loob. Dito yun sa Q Q Ramen mga sis. Baka hindi nyo pa siya masyadong kilala. Wala ganun tao. Doon tayo sa dulo. Ay, nawala na yung price nila dito. Meron sila dito mga price eh. Doon pala. Mamaya, sila Lohari niya mag-o-order. May nakapila pa. Open ch- kitchen na din sila mga sis. Magandang yung ganito no, yung nakikita mo sila mag-prepare. Open kitchen. Wala masyadong tao. Dito na lang tayo sa dulo. Order muna si Lolo Hari niya. Siya na yung order. Kita nyo, ninety-nine ramen. Ito yung ninety-nine nilang ramen. May ramen na kayo four ninety-nine. Bali yung in-order namin, tonkotsu sa akin. Ano sa'yo, Rai?
Ano ba sir?
Yung tonkotsu.
Yan, tonkotsu.
Sa'yo.
Katsu.
Ano? <laughs> Nag-iisip pa siya. Yung gyoza, meron din silang gyoza. seventy-five lang. Ayan yung mga rice bowl nila.
Garlic or spicy?
Diba? Nasa one hundred plus lang yung kanilang rice bowl.
Tsaka isang Ichiban ramen.
Ikaw? Ipe-prepare sila ng ramen mga sis.
Shaimase!
Hello! Open kitchen sila. Yung ramen nila, oh. Diba? Masarap yan mga sis. Hintayin lang natin sila Lolo Hari niyo. Kung naghahanap kayo ng murang mga ramen o kaya mga pagkain pang Japanese food, pwede na to, recommendable na tong Kyuko Ramen. ninety-nine pesos lang, meron ka ng ramen. Tapos yung mga available nila for the menu, hindi naman masyadong pricey, di ba? Pwede na siya kung para sa budget meal lang, pang budget lang. Yung ambience din nila dito, oh, ang ganda. Puro wallpaper ng mga Japanese. Bawal daw banggitin yung <laughs> pangalan mga sis. And dati kasi din kasi siya nagtatrabaho sa Japanese restaurant and Japanese food. Ano yung sinasabi niyo doon?
Irashaimase.
Ano ibig sabihin nun?
Magandang umaga.
<laughs> Parang hindi yun magandang umaga, parang hello yun ah.
Ay, hindi ba?
Niloloko mo ata ako ah. Ito na yung order natin mga sis. Ito yung kay Lolo Hari nyo.
Tapos, eto yung sa akin. Nag-order din kami ng gyoza. Merienda lang muna natin to <laughs> mga sis. O, diba? Ang taray ng merienda. Paramin talaga ang lola mo. For the kain na naman tayo today, mga sisi. Lafang kung lafang talaga. <laughs> Let's eat na mga sis. Tignan nyo naman yung drinks natin. <laughs> Siomai. Mahal kasi yung drinks nila dito mga sis. Tikman na natin yung ramen nila. Mm.
Haluin.
Masarap. Ha?
Haluin.
Ayun na naman si Lolo Hari niyo. Haluin ko daw. Dapat haluin daw natin to. Wait lang. Haluin natin lahat. Mix-mix natin siya mga sis. Tignan nyo yung noodles, so. Mm, ang sarap nito mga sis. Cheesy yung flavor niya. Meron pa siyang pork. Pork and boiled egg. Mix-mix lang. Ano yung order mo?
Spicy.
Bakit sa'yo dalawang itlog?
Mm. Spicy ichiban.
<laughs> Spicy?
Ichiban.
Ichiban. Mahilig sa maanghang si Lolo Hari nyo. Kain.
Sinama ano ko siya, ay sila
Sarap ng noodles.
Kaya ako sinama ko kasi
Gyoza mga sis.
Ano yung pork, yung pork dito? Yung tapos, hintayin mo. Hmm.
Pork. Tikman natin yung kay Lolo Hari nyo. Ngayon no. Medyo reddish yung sabaw niya. Anghang? Maanghang mga sis. Hmm? Maanghang siya. Marami-rami din yung servings nila mga sis. Tingnan nyo kay Lolo Hari nyo. Ang dami din. Busog ka na? Hindi pa daw. <laughs> Tignan nyo naman. Simot. Panalo.